I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami talaga sa mga katrabaho o nakakasama nga sa work nito ang ating Donny at Belle na sobrang bait nga ng dalawa. Kaya naman talagang humahanga nga sila sa ating couple. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin. Dahil kagabi nga ay nag-live nga itong si Mr. G sa kanyang Instagram na kung saan ay meron nga siyang sinabi patungkol kanila Donny at Belle Mariano.
I was working with Donny. Super saya. Super... I've been working with Donny since 2017. So parang kapatid ko na siya. So parang lagi lang kaming masaya sa set. Yeah. Si Belle, super si Belle, wala. Super sweet girl, bait, malambing.
At ayon pa nga guys dito, when it comes working with D, second bid di pa niya naka-work si Belle, but he said that Belle is super sweet girl. Mabait, malambing, may ante siguro na meet na niya si B, isa sa mga photoshoot ni D. At doon niya na-witness gaano ka-sweet si B. Na talaga namang ito ang ating Donny at Belle kapag nga may individuals ganap sila, ay talagang suportahan nga ang ating couple. Kaya naman sobrang kilig talaga at napapahimlay ng maraming Baptist sa bawat nalalaman. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update at ayuda sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa.